Yun! Good morning! Good morning guys! Isang mapagpalang araw po at sana po eh, tayo'y nasa mabuting kalagayan saan mang sulok po tayo ng mundo naroroon sa mga oras na ito. So yun, isa pong matinding pasabog ang naganap nung doon sa Davao, sa rally, diba? Sa prayer rally ni Pangulong Duterte. At doon naman po sa kabilang panig, sa Manila, ay nagrally din ang ating uh, Pangulong B B M, di ba? Ang Bagong Pilipinas. Ano po ba itong Bagong Pilipinas na to? Wala, wala akong ma, hindi ako nako-curious sa Bagong Pilipinas na to. Wala, two years na, no? Pero walang nagagawa ang Bagong Pilipinas na to. Itong <laughs> unity team na to. Wala nang unity team. Kalas-kalas na, di ba? So yun guys, uh, sino po ba ang mas pinaniniwalaan ng taong bayan at ng mas nakakarami? Walang iba kundi ang ating uh, former President Duterte. Kasi, alam niyo ba kung bakit? Kasi hanggang ngayon guys, yun pa rin po ang pinag-uusapan. Yung rally sa Davao, yung prayer rally. Talagang grabe guys. Pag-akyat pa lang ang, ng ating uh, former president sa stage, na andun na yung joke, matatawa ka, na, nakaka, nakakakilabot, di ba? At nakakamiss yung mga ganong speech ni Pangulong Duterte. Sa pag-akyat pa lang niya, sabi niya, marami siyang gustong sabihin, pero nakalimutan niya dahil uh, nakakita siya ng mga magagandang babae na nagsasayaw sa, sa stage, di ba? Doon pa lang, talagang matatawa ka na nakakamiss yung mga ganong joke at lalo na yung mga pasabog ni Pangulong Duterte, no? At yun, kung napanood nyo po, talagang makikita nyo po ang sincerity ng ating mahal na Pangulo at kung gaano nila at kung gaano niya tayo kamahal at kung gaano niya kamahal ang taong bayan at ang ating bansang Pilipinas. Grabe guys, uh, nakakapang tindig balahibo ang mga pasabog. At doon nyo palang makikita nung umuulan, gusto nang magtumigil ni Pangulong Duterte sa pagsasalita. Anong sabi ng taong bayan? Wag, diretso po, wala pong uulan-ulan, hindi po problema ang ulan, walang ulan. Diba? Doon pa lang talagang mahal na mahal ng taong bayan ang ating former President Duterte. Grabe. Whew. Ay, hanggang ngayon di ko po makalimutan at na tumitindig pa rin ang aking mga balahibo hanggang ngayon dahil dun sa rally sa Davao, di ba? At ito naman po sa kabilang kampo. At pinanood ko rin naman po siya. Saglit nga dumalaw doon ang ating Vice President Duterte. Uh, yun talaga eh, nasa protocol, no? Kasi Vice President siya. So kailangan talaga eh magpakita rin siya doon. So doon sa mga vlogger ni Pangulong Duterte, sa mga D D S dyan, huwag po kayo magtampo dahil yun po ang trabaho ng Vice President. So meron pa nga mga ilan-ilan dyan daw na bakit daw pumunta agad doon si Vice President na wala pa ang ating Pangulo, di ba? <laughs> Talagang maraming mga iba dyan na gumagawa ng mga ikasisira talaga ng Duterte. Alam mo ba yun, sabihan, sabihin pa nilang gano'n, di ba? Napakarami. Yung mga vlogger nga dyan ni B B M, ay grabe kung makapagmura sa ating former President Duterte, ano, hindi na lang nila iginalang yung tao, yung mama, napakatanda na. Ay di bali, talagang ganun po ang mga utak nila, no? Kasi bayad yan. Bayad yang mga yan. Sarado na ang utak, sarado na ang mga isipan, sarado na ang mga mata, bulag na, bulag sa mga katotohanan. Diba? Grabe magmura, hindi ko na ano yun, may mga vlogger <laughs> dyan na grabe magmura. At yung mga nakikita nilang mali ay itinatatak sa isip nila na tama, <laughs> di ba? Sarado na nga ang utak, sarado na ang mga isipan at mga mata nila. Bulag sa katotohanan. Yung katotohanan, gina-, yung mga mali nilang ginagawa, pinipilit nilang sa itatak sa isip nila, tama yung ginagawa nila, di ba? Yung mga, ay grabe, hindi ko alam kung anong mga nangyari dahil ba malaki yung binabayad sa kanila. Huwag natin ipagbili ang ating prinsipyo, no? Yan lang po ang kayamanan. Kayamanan nating lahat ng bawat Pilipino. Grabe. Whew, nakakagigil, di ba, guys? So, ano po ba itong bagong lipunan na to? Bagong Pilipinas na to? Di ba? Nagsalita ang ating uh, mahal na Pangulong B B M. Wala kang maramdaman na pagmamahal o sincerity sa pagsasalita niya. Kaya hindi pinag-uusapan tong bagong Pilipinas na to, yung bagong, ano ba yun, pangalan nila? Grabe, wala, hindi pinag-uusapan. So, sino po ang mas pinaniniwalaan ng taong bayan? Ang mahal na former President Duterte. At doon niyo po malalaman talaga kung gaano niya kamahal ang taong bayan at ang ating bansang Pilipinas. So, God bless po sa ating lahat. Protektahan po natin ang ating bansang Pilipinas at protektahan po natin ang mga Duterte, ang family Duterte. Wala po silang katulad at nag-isa lang po sila na talagang nagmamahal at nagmamalasakit sa ating bansa at ating mamamayang Pilipino.
At talagang kaha, pag ang Pilipinas na at ang mamamayang Pilipino ang nagarbyado, nandiyan po ang ating mahal na presidente, uh, Vice Pres- Vice President at ang kanyang mga anak na si Baste at si Plong, di ba? Grabe ang pagmamahal nila sa atin. So, protektahan po natin sila sa mga taong hayok sa kapangyarihan at talagang ang aga nilang namumulitika noon pa simula kauupo pa lang ng uh, B B M, ang simula na agad silang mamulitika eh. Kasi natatakot silang maupo na naman ang mga Duterte sa twenty twenty-eight. Kaya ganun sila. So yun guys, kain muna tayo. Hindi ako makapag, uh, ano eh, nagigigil ako dun sa mga ibang vlogger dyan eh. Kung pagmumurahin nila ang ating um, former President Duterte, grabe. Okay. Bye-bye, goodbye, and God bless to all.